Hi guys. Guys, may ano po ako ngayon, may pa GCash po ako. So, ito lang po yung gawin nyo guys para makatanggap kayo ng GCash. Guys, ito po ang YouTube channel ko. So, yan. Kung sino po makasubscribe dyan, i-screenshot nyo lang tapos i-send nyo dito. Dito sa video ko. I-screenshot nyo guys, example screenshot, tapos i-send nyo dito yung kung nakasubscribe na kayo para malaman ko kung sino yung nag-subscribe sa YouTube channel ko. Tapos para ngayon nga ano, ngayon na buwan ako magla-live, mag-raffle, hindi ko alam kung anong petsa yon. So guys, para mabigay ko sa inyo yung para sa inyong GCash. So ito guys, medyo malaki lang to konti. Congrats sa naka-subscribe. Tapos dito nyo i-send mismo yung screenshot nyo para kung totoo ba naka-subscribe kayo sa channel ko, sa YouTube channel. Okay guys, good luck, God bless. So send nyo na, screenshot nyo na.